Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan.
Kalayo ang langit. Gugma mo alang sa tanan.
Humot.
Ah!
Tama.
Uy, humot!
Tama.
Humot, mangga!
Kay ko te. Humot.
Mangga!
Kay ko be. Humot oy.
Humot kayong mangga. Humot mangga.
Nay motor.
Ay, sorry.
Ang lakalain.
Mura bitog mangga.
Ano? Kumuta, ano ba?
Humot ay. Oh, humot mo siguro.
Kanang mangga, kanang mangga ba nga dabong? Kanang mangga nga dabong.
Katubang pa rin dito. Gi hatag lagi. Manggahan na diha kita.
Muta.
Ako mapihawid.
Kita, manggahan na diha.
Ha? Mangga bitaw to? Unsa dito?
Bay.
<laughs>
Ah, lami ang gikanon. Sabi ka lamang pag ano.
Asa man ka na siguro kle? Kauban ako akong mga pag-umangkon no. Gikan mig Alicia anja, ganahan man kuno sila magbaktas.
Ana dyan sa bag dyan. Pati panyo dyan di para.
So, uy, naunsa na nang jacket nimo?
Duy, ang bila duy, so diri.
Magbantay man sakyanan ha, narabay uban nga kusog magpadagan.
Tingagi may sakyanan tita kay naabli ang bintana man di galingkod.
Hmm, magitujo man to.
Kalipay ug dalampanan. Abot man sa iyong mga kumpara. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ludo ako sa tiilan mo, magsimba krus. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang Diyos, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, Gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw ang kusog, ug kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw akong Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Sa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw ang Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muduol ako sa tiilan mo, magsimba ka Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko.
Thank you.
Adto na sa tintala.
Palam.
Baktas na ta?
Oh.
Ah.
Sugod taglakaw. Unsa man nakapahuway na mo?
Oh. Oh.
Oh, correction.
Very good. Amo na po'y daan ng bag.
Bagpak.
Apit ko bitaw to.
Uy, pasalamat sa mo sa lingkuranan.
Bye-bye. Bye, lingkuranan.
Bye, lingkuranan. Salamat sa lingkod.
Si. Salamat sa lingkod pod.
Salamat sa pagpahuway.
Salamat sa pagpalingkod.
Unsa pa'y manggingon jang?
Salamat sa pagpahuway. Salamat gihatagan og itlog.
<laughs>
Kalipay mo.
Sige, padayon kanta. Huh?
Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Motuon ako sa tiilan mo.
<clears throat> Naay motor ha, naay motor.
Magsimba
Padaplin.
Oo, Diyos, unsa man kalayo ang langit, alang sa tanan.
<laughs>
Ikaw ang
Bibo ka na, baktas. Lakaw. <clears throat> Doy! Jang! Magbantay ba kay naay motor? Naay mga sakyanan. <clears throat> Hay! Kuya wa! Lami ah, makagsakyanan day oy. <laughs> Guys, na saging oh. <clears throat> Sa dagan kay naay iro. Doy.
Lagi ka gid.
Shh, di lagi mo dagan. Shh. Naay motor. Jang! Badlong nga ra ganas undoy be, di padaganan.
Doy! Dali sa mo dagan. Ano pa mit
Be, amin ang bag, baby.
Dad.
Eh, tesa, tesa, tesa ka naghawid og cellphone. Eh, sok, sok, sok kamot.
Na.
Okay.
<clears throat>
Isda, isda, isda mo diya. Di ata isdang lagan diya. Lagan, lampas patong lagan. Og naa sa sari diri, sari. Og diya sa karabalyo diri, karabalyo.
Naigo man mo kailangan.
Dito sa sinta ra ang kilo.
Aray. <laughs> Porok size.
Mm.
Nindot na oh.
Isda,
<laughs>
isda, isda, isda mo diya. Di ata isdang lagan diya. Lagan, lampas batong lagan. Og naa sa tay sari diri, sari.
Ano isdang lagan?
Agan.
<laughs> Maigo dyan ng mga laagan. <laughs> Usa kay porma na ng isdang laagan.
Sige, lako-lako.
Ha?
Lako-lako.
Day, day may isdang laagan. Ang palit. <laughs> Malaagan pa ta. <laughs> Guys, niabot ra jud mis amo ang destinasyon. Hi guys. Hi. Hi. <clears throat> Unsa na? Unsa na mahog gani ka diha. Say bye. <laughs> Unsa?
Ay, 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 si gamay. Ay, si gamay. Ay, si Pas. Ay, si Butchoy. Ay, si Butchoy. Nabuhin ako. Ay, gamay. Ay, gamay.